Full color, mayroon naman din po siyang auto change color. Kung wala po kayong D M X controller, mamimili na lang po kayo mag-set sa likod. Kumusta mga kailaw, mayroon tayo ditong Slim Par L E D. Ang brand po nito, ito po, TOSUNRA. Ang model po niya, Y L five eight one six type fifty-four bulb by three watts, three in one. Ibig sabihin full color po ang ano po nito, ang ilaw niya. Meron na po siyang kasamang link cable. Ayan po. A C, saka ito sa D M X in and out. Yan po yung saksakan po niya. Ano lang po siya, oh, slim. Ayan. Meron naman din po siyang auto change color. Kung wala po kayong D M X controller, mamimili na lang po kayo mag-set sa likod kung ano po ang gusto nyong play. Kung sensor, auto fade. Ang dami na po mga bagong labas ng ilaw ngayon. Yung case po niya, heat sink din siya, para siyang die-cast, pero hindi siya ganun kakapal. Yung bulb naman po nito mga kailaw, ganito po ang klase. Ayun. three in one. Ibig sabihin, pwede pa po siyang palitan. Kung kung hindi man po siya, papalitan nyo na lang po ng ganito. Plug in po natin para matesting po natin. Menu, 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 menu. F H thirty, strobe light. Meron na po siyang strobe. Speed, pwede natin bilisan. Tapos, menu C L zero one. one, two, ito, ito po ang mga kulay. four, yellow. five, six, seven, eight. Hanggang eight po siya. Ang one red, two green, three blue. Yan po ang C L. Yan po ang function ng mga color. Menu, C C, thirty po ang speed. C C po, ano, automatic play. Iba-iba po siyang kulay. Ngayon, ang speed po niya nasa thirty. Ayan po, nasa thirty. Pwede mo po siyang bilisan hanggang ninety. Oh, ninety-nine. Pinakamabilis na po siya. Yan ang pinaka-speed niya. Maximum. Yung digital naman niya mga kailaw, nag-off po siya. Ayan o, wala na naman. Pipindutin po natin para magkaroon po ulit ng ilaw. Ngayon, menu po natin, D E thirty. Bahala na po kayo magpili ng speed. Ang speed po niya hanggang ninety-nine. Yung slow naman siya, zero one. thirty, halos. Mabilis na rin po ito. D E, yan ang function niya. Auto change color na slow po siya.
Set naman natin sa menu ulit. Menu C P thirty. C P, yan naman ang laro ng C P. Menu ulit. Sound activated, S O U D. Ibig sabihin, sound sensor po siya. Sensor. Menu ulit po natin. D zero zero one. Address pa rin pala ng D M X to. Tapos menu ulit natin, A zero zero one. Yon. Dalawa po pala address ito mga kailaw. Ano, D zero zero one saka A zero zero one. Yan po ang ilaw niya mga kailaw. Oh. Full color. Kaya tinawag po siyang full color kasi pag umilaw ang red, full na red. Ang green, green na red, uh, full na red. Ang blue, blue na red, blue na full. Hindi po siya nag-alternate. Full color. Ang ano lang po nito mga kailaw, ang hindi ko lang masyadong ano nito, yung blower fan niya. Hindi siya ganun kalakas ang, ang ikot niya. Mas maganda po sana kung malakas para hindi ka agad mapupundihan. Pero yun po ang nakadesign sa kanya. Ayun mga kailaw, kaya sa price naman po ay hindi po alam kung magkano po ang price po niya sa ngayon. Pero ang alam ko po, marami po ito sa Raon Quiapo. Doon po kayo makakabili niyan. Doon po ang supplier po niyan.